Pag-aaralan po natin ngayon ay ang iba't ibang klase ng sinaunang coins na ito ay gawa sa silver at ito ay pagmamayari ng iba't ibang bansa.
Lamang ang may alam.
Kumusta po kayo mga kaibigan dito sa ating channel, More Than Treasures. Sa video po natin ito ay pag-aaralan po natin ang iba't ibang klase ng sinaunang silver coins o barya na gawa sa pilak. So, tandaan po natin kapag ito nakita nyo or meron kayo nito, ito po ay magandang koleksyon at siguradong ito po ay nabebenta. Kung wala po kayong alam na bebentahan, ito po ay sure na bibilhin ko po sa inyo kung magkakasundo lamang po tayo sa presyo. Hindi po tayo katulad ng ibang vlogger, vlog ng vlog ng kung ano-anong coins. Pag nag-comment ka naman, hindi sumasagot. Ibig sabihin, hindi po nila binibili ang mga binablog nila. Pati mukha nga nila nakatago eh. Ano po? So sa video po natin ito, pag-aaralan natin ang iba't ibang klase ng sinaunang coins na gawa po sa silver o pilak. Ilang piraso lang po ito. Number 1, unang-una. Ito po yung 1896 Pluribus Unum. Ito po yan. Yan po ay coins ng United States of America, 18th century. Kasunod, ang 1862 Victoria Empress Indian coins. Ito po yan. Pagmamayari po yan ng India. Pangatlo, ang 1740 Carol 6 European coins. Ito po yan. Pagmamayari po siya ng Europe. At ang kasunod, ang 1772 Carolus III, pagmamayari po ng Mexico. Ito po yan. Ako pinakakuha na ng ganyang coins, ngunit hindi po 1772. 1778 po ang aking nakuha na ganyan, 17th centuries. Tandaan po natin, ito ay ilan lamang sa mga example. Ngunit marami pong series ng taon po niyan at silver po yung mga yan. At ang pang-anim ay ang 1912 Birth of Republic of China. Ito po yan. So yan po ay coins ng China na sinauna. Ang pampito, ang 1928 Victorio Emmanuel III. Ito po yan. At ang kasunod ay ang 1702 Domens Elegit Rihodi. Ito po yan. Pagmamayari po yan ng Italian, ng Italy. Ano po? At ang kasunod po ay ang 1847 First Tikal, Cambodia. Ito po yan.
Yan po ay coins ng Cambodia na sinauna. At ang 1974 Bank of Indonesian. Ito po yan. Coins po yan ng Indonesia. At ang 1916 Russia Antique. Ano po? Ito po yan. Yan po ay coins ng Russia. At dito po tayo sa kauli-ulihan, ang 1929 Liberty Indian coins. Ito po. Pagmamayari din po yan ng India. So, pakatatandaan po natin mga kaibigan ko dito sa ating channel, kapag kayo po ay may mga ganyang hawak na silver coins, kahit po wala dito sa aking tinuro sa inyo, basta silver coins, lagi niyo pong pakatatandaan, ulitin ko po sa inyo, ang coins na nabibili at may presyo ay 1945 pababa. Kung hindi ka pa sanay at ayaw mong mapeke, ang laging pong hahanapin coins, 1945 pababa. Tignan niyo po sa una kong video kung anong taon ang coins na nabibili, 1945 pababa. Ngunit kung sanay ka na, marami din pong coins na nabibili at mas mahal pa sa mga mas matataas na taon. Ito'y kasiguraduhan lang upang hindi ka pumapeke. At kailangan po ay marunong kayong tumingin ng silver sapagkat kapag mahal ang isang bagay tulad ng coins, napakarami pong gumagaya mga peke niyan. Kaya dapat marunong po kayong tumingin ng original na silver na sinaunang coins. Tignan nyo din po kung paano malalaman kung ang isang silver ay tunay doon sa aking mga naunang video. So sa mga baguhan po, ngayon lamang napadaan sa aking channel, pwede pong pakisubscribe nyo naman po ang ating channel. At kung magugustuhan niyo po, paki-like and share. At kung may katanungan po kayo, comment po kayo sa ibaba. Marami pong salamat. Malapit na po tayo mag 1K. So naway may natutunan kayo sa ating video. God bless po. See you on my next video.
Lamang ang may alam.